Superman is in the building. Masaya ang Pinoy basketball fans sa pagdating ni Dwight Howard sa Pilipinas. Ang N B A eight-time All-Star at three-time Defensive Player of the Year kasi ay nasa bansa para pangunahan at irepresenta ang Pilipinas at ang koponang Strong Group sa parating na thirty-third Dubai International Basketball Championships. We are here at Urdaneta Village Court to witness the practice of Strong Group Philippines led by that man, Dwight Ramos. No, I mean, Dwight Howard. Pero ang tanong na marami, may chance kaya makalaro sa P B A si Dwight Howard? Dahil sa height limit na six ten para sa mga import dito sa P B A, ay mauunsyami pa ata si Dwight na makalaro sa P B A dahil ang listed height niya according sa FIBA ay six eleven. Pero ayon kay Howard, ang six eleven na sukat niya ay with shoes at ang kanyang natural na height ay six nine.
I think they gotta change the height requirements because I'm six nine without shoes. And with shoes, it has a little inch, so, you know, uh, hopefully they do that so guys like Dre can come back here and play as well.
Parang wala akong nakikitang dahilan na hindi payagan ng P B A na makalaro si Dwight Howard. Dahil kung height restriction lang ang pumipigil ay pwede naman nila itong baguhin, di ba mga kabola? Para na rin sa mga fans. Willing naman si Converge Team Manager at Strong Group owner na si Boss Jacob Lam na gumastos para makalaro si Dwight Howard sa P B A. At syempre, sinigundahan niya ni Team Governor Delta Pineda. Sa dami ng panawagan ng fans, parang tahimik ang P B A. Hindi ba dapat ay mas open sila sa development na ito ng liga na may isang Dwight Howard ang gustong maglaro sa kanila?
P B A, I'm only six nine, man. Come get me in the league.
Sino ba naman ang hindi masasabik makita ang sagupaang Dwight Howard at June Mar Fajardo, di ba? Kung hindi naman talaga uubra na import si Dwight Howard, ay payagan sana ng P B A ang Strong Group katulad ng Bay Area Dragons sa nagdaang komperensya. Sana pakinggan ng P B A ang mga fans. Malay nyo, si Dwight Howard na ang simula ng pagbabalik ng sigla ng live audience sa P B A. I-komento ang inyong reaksyon. Muli, ako si Benson De La Paz at ito ang Bolahan T V.